Alagang manok mga lods oh. Yan oh.
Kaya,
Huhuli kami pampulutan mga lods oh. Ayan oh. Ayaw, ayaw, ayaw. Dami oh.
Hindi.
Dami.
November, November.
Grabe no, damo na oh. Yan oh.
Yari ka.
Yun, nakuha na oh. <laughs>
Sabi ko eh, baka ayaw ko papuntahin ni Aba doon. Kaya
Ang
Nakuha na.
ayaw ko tawag ko doon eh.
Ayan, dami oh.
<laughs>
galing nga kami ng bayan, bumili nga kami ng patok ng ano.
Hindi, sabi ko nga lang, sabi ko baka naisip ko, baka ayaw ko papuntahin ni Aba, ayaw ko kaya.
Daming manok.
Diba? Kaya dahil dali agad akong sumagot.
Sabi ko eh, hindi na nga na, ano, nag-iinam sa ito, sabi ko.
Naiwan ko cellphone ko.
Eh, okay lang, punta ko nga sabi ko, punta ko si Maba, sabi ko, si Marlo lang.
Ayan oh.
Biglang tumawag ka. <laughs> Sabi ko na.
Ay, nakita ko, may, meron, nakita ko cellphone ko na may, may mga tawag ka.
Mabuti ka mo, tumawag. Eh, Pumala, kung nasa Tarlac na tayo, hindi na makabalik. <laughs>
Hindi na.
Hindi nga, nasa na kayo? Sabi mo, ano, Urdaneta. Ina mo, nasa Urdaneta ko pala.
Sabi ko talaga, kahit malayo yung pupuntahan ko, ako yung matagal na di pa nakakapunta doon.
Walang tigil sa ano yan eh. Katatawag eh.
Kung alam mo, pag ngayon alam mo na, kahit ano, kung ano, dumaan ka.
Yan oh, mga lods, daming manok oh.
Kahit di ko matulog. Ay, tao.
Yan oh, yan natin oh. Ayan.
Kaya nga, masakit ito lang.
Ayan oh. Damo oh.
Buti ko nung tapan ngayon.
Wow. Pati pato magkasama na oh.
Ay, ang mangga nang lalaglag lahat ang bunga.
Malaki.
Bili ka ng Alfonso pag pagkatapos mo kumain.
Yan oh.
Ang mangga nilalaglag talaga.
Sayang lang doon, oh. Ang dami doon.
Hindi nyo binanguha. Hindi ginamot.
Hindi ko ginagamot. Namumunga ng kusa.
Yan oh.
Ay, dapat sayang eh. Ay, ang dami mangga nun, oh.
Kaya, andyan yung...
Oy, kung tatrabahuhin mo, gagamutin mo yan, kaya lang may paglugi ka dyan kasi biglang ulanin,
Yun nga lang.
Yan.
sayang yung ginamot mo.
Hmm.
Pabayaan mo na lang, bubunga yan.
Nga ni Kuya Felix siya mag Hindi niya mauutakan yun. <laughs>
Hindi, kanyang gasto. Paano pag pagbunga?
Ayun na nga eh. Para pagbunga, wala.
Ano, hatian niya sa bunga pag bumunga?
Oo, sabi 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 ni Philip, siya magano.
Hmm? Ah, ilang puta na dito yun.
Hindi niya maduduwan.
Ah, nag-offer siya ng mga gamot-gamot sa palay.
Ang daming manok mga lods oh.
Sabi ko, bigay ka muna ng sample para makita ko kung talagang mabisa yan. Tawagin niya yung ano niya, sila, yung mga technician niya.
Native at pato magkasama na sila oh.
Magdala ka ng kwan dito. Puta na, nakatatlong puta na sila, walang dala.
Gusto lang niya talaga magbenta. Tapos pagka, kung gusto pa niya,
Sabi ko, marami akong ma